Dato.
Oo.
Kami ni Dato. Iyop mo. Para magkasnabot kami ni Dato ba?
Di, hindi. Na, ato i-live na to para kuan legal. O para legal.
Ha? Sinabi ko na Kihahon ta ka ng data privacy ah.
Para legal. Para legal, sige na.
Kihahon ta.
O yan. Pag comply na sila ng free prior, pwede na sila mo negosyo. Pag comply na sila ng Lan, okay ba, tapusin muna ako.
Dato.
Pag comply ng kuan, LOC, so pwede na sila mo sa ancestral. Kaya ni ama sa ancestral eh. Kay kolonyal sa ancestral. Sundon tambatas inconsistent to Republic Act 8371, IPRA Law of 1997, Divine Customary Law, since time immemorial, under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yan lang. Batas ang sinusunod namin para sa kalinaw, kaangayan, panaghiusa.
Dato, tagwarningan kita ha.
Opo. Oh.
Utang ina, Dato.
Di, wag mo kang murahin, hindi ako, ano, Wala pang Republic of the Philippines.
Dato, ako. Ay, pamati ana yan.
Kami mga dato ng decision makers sa ancestral land.
Pamati ha. Kano sa kami dili nagrespeto sa balaod niya? Ganun ang imo na balaod sa bang imo matuman?
Tapos naman ang 50 years.
Tanong ko.
Oo. Tapos na ang 50 years sa civil government.
Ha, nag-invoke ka ng respeto sa kahustisya ha.
Opo. So ngayon, Wa, di ta mag-in English.
You must know how to respect sa kamag. Ay, na.
Dili ko kasabot og in English. Kay tribo ko. Bisaya ra ta. Oh, Bisaya ra ta. Batas sa batas. Inconsistent to Republic Act 8371, IPRA Law of 1997 na supersede na repealed. Ang tanang batas sa civil government will only assist, protect, promote the right of indigenous cultural communities.
Ha? Mao?
Rights na mo. Rights na mo.
Sige.
O rights na mo. Magkaso kayo kung magkaso kayo. Yan lang. Kung sa legality sundin natin dahil nandito kayo sa ancestralan, dapat mo comply kayo ng free prior sa right colonies ancestralan na mag-operate kamo sa ancestralan. Kaya na supersede na repealed ang batas sa civil government. Para sa kaangayan natong tanan. Pareho na ka Pilipino. Respeto lang ang among gipangayo para sa kaangayan.
Kasi dili ka lagi nagre-respeto sa katungod ng ibang tao. Kung gusto mo mag-file ka sa korte, mao ang gusto mo.
Di mo kanina nag-istorya ta.
Kaya nganong namadla ka na wala kang court order?
Anong court order? Na-inform na sila, walay katungod ang korte. Executive, legislative, judiciary branches of government will only assist, protect, promote the rights of indigenous cultural communities, indigenous peoples.
Sabi mo, Pastor, dili ta dili dato di ta mag-English English or you are ba, nag-violate ka sa panato.
Sundin lang natin ang batas. Yan lang ang sa amin. Oh.
Dato, ayaw ko pa ng pan mo ha.
Ay, hindi, batas tong atin, batas.
Dato, naghangyo ako sa imo ba? Sa kay bilang hipi diri. Kung gusto mo ng peaceful na kwan.
Oo, kaya nga nag-usap tayo ng pistol.
Eh, Man ka diri.
Sundin natin ang batas. Wala man ta magubot ang ato lang. Respeto nato ang batas sa Dios. Batas sa Dios ang among gidala.
Mo ng tagsulti mo.
Asa man ko dapit?
Aware ka.
Sir na sukuhay.
Eh, nag-i-invoke ka ng katungod mo sa kabalaod, pati Ginoo tag-invoke mo tapos dili ka magrespeto sa katungod ng ibang tao.
Hindi.
Eh, ani ba kita?
Nagrespeto ako.
Ah, mao lagi
Nag-explain ako. Hindi lisod sa
ton. Pagkanang ko na yan.
Kaya nga, ito diplomat, exemption sa any mandatorious authority sa government.
But mong ipasabutan ng diri padlakan mo kasi gusto mo.
Kung di mo comply.
Kasi gusto mo.
Kung dili mo comply, hindi ko gusto. Batas. Batas. Oh, nakalive yan, batas. Tibuok kalibutan yan. Sundin natin ang batas para sa kalinaw. Batas ng Diyos. Republic Act 371, IPRA Law of 1997.
Magrespetuhan ka.
Oo nga, nagrespeto. Kaya nga nakipag-usap ako sa iyo.
Tapos nagpahunong ka ng pulis, dili ka mumuhunong.
Dili lagi pwede, wala jurisdiction ng pulis. Assist ra mo. Kay organisasyon ra mo. Assist mo sa matuod nga panggobyerno. Federal Tribal Government of the Philippines.
Pangalan mo, Dato?
Dato Adlaw.
Ang complete.
Spiritual advisor.
Mo.
Basahin mo.
Ano? Ano ang pangalan mo?
Yan.
Video kami yan.
Ay, check ko dun sa kwan.
O sige.
Para may problema. Anong complete nimo?
Narya.
Para mag-check ako dun sa IP. Asa dire? Kinsa man lagi na aman lagi yun kasi.
Ah, kani oh.
Asa lagi yung dapit na pangalan? Ama pangalan niya dire day.
Na oh.
Ngayan niya ba nakasuot ka sa pangalan dili?
Di, huwag kang ganyan, sir.
Aman lagi Asa lagi ang pangalan mo diyan?
Sabi mo, respetuhan tayo. Yan nga. Videohan mo.
Eh nga ni mag-abot ka sa NCIP sa sunod. Covered yan ng NCIP.
Di, makaso na lang kayo.
Ang pangutana ko, baka ni pangutana ko, Covered yan ng NCIP.
Oo. Ang NCIP, wala katungod mo recognize sa among tribo. Under ang NCIP sa Federal Tribal Government of the Philippines. Kay wala pang Republic of the Philippines na ana ang balaod sa Dios, Divine Customary Law since time immemorial. Na hibutang ang NCIP mag-assist, protect sa Bangtres, Surigao City.
Wala sa kamo. Ano ta magkano sa magingani?
Ha?
Ano ka sa magingani tabi?
Hantod nga mosunod sa legality. Mintras dili mosunod sa legality, magpadayon ang trabaho sa government sa Dios. Practiced by the tribe since time immemorial.
Eh, ikaw dai, anong pangalan mo? Pag ikaw ang pangalan.
Kana. Para malaman nyo,
Yep.